Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng kanilang love story ay pumunta si Kalingap Edu sa bahay nila Ate Veancy. Excited na excited si Kalingap Edu na sunduin si Veancy dahil bago ang kanyang kotse. Saan naman kaya ang punta ng Team Edsy ngayong araw? Pagkarating kila Veancy ay bumaba muna ng kotse si Kalingap Edu at pumunta na sa kanilang bahay. Excited na excited siyang mapuntahan si Veancy para na rin matry niya ang kanyang bagong kotse. Pagkakita ni Kalingap Edu kay Veancy ay talagang napakaganda talaga ng dalaga. Mayroon siyang suot na napakagandang damit at ready-ready na siya sa pag-alis nila. Bago sila umalis ay nag-bless muna si Kalingap Edu sa mga magulang ni Ate Veancy. Pagkapunta naman nila ng kotse ay nagulat si Veancy dahil nga may bago ng kotse si Kalingap Edu.
Push all the limits with you right now. So what's your feeling?
Uy, bakit ka nandyan? Dito ka dapat sa driver's seat, no?
Nandito na po ako.
Ay, hindi pwede. Sino kakausapin ko dito? Paano naman ako dito para ako dito walang kasama?
Okey na po ako dito.
Ako hindi ako okay. Gusto kitang katabi. Bihira na nga lang to eh. Dito ka na. Dito tayo. Alam mo, mas maganda ang view sa unahan. Tara.
Makikita ko naman po. <laughs>
Tara na nga.
기다렸어요. 오랜 시간을 밤이 지나고 빛이 쏟아지게
Medyo nahihiya nga si Veancy kay Kalingap Edu dahil ngayon lang sila magkakasama sa isang kotse. Bukod dito, nahihiya din siya dahil gusto ni Kalingap Edu na magkatabi sila sa front seat. Ngunit dahil sa pagkamapilit ni Kalingap Edu ay napilit niya rin si Veancy na umupo sa harapan. Ito yata ang kanilang unang beses na magsasama sa isang kotse nang wala silang ibang kasamang ibang kalingap. Kaya naman ramdam talaga ang tensyon at nagkakahiyaan pa sa isa't isa.
Hindi ka yata marunong ito. Para safe ka.
Baka tayo maano eh. Iniisip ko lagi kalagayan mo eh. Grabe. Napaka-sweet ka talaga, no? Ready ka na? Ready ka na rin ba makita ang driving skills ko? Huwag kang mag-alala. Hindi naman tayo
Napaka-gentleman naman talaga ni Kalingap Edu dahil kung kanina ay tinulungan niya si Veancy na buksan ang pinto, ngayon naman ay tinulungan niya si Veancy na ilagay ang kanyang seatbelt para daw sila ay maging safe sa kanilang biyahe. Madami ang kinilig sa kanilang mga viewers dahil napakalakas talaga ng kanilang chemistry.
sa akin kapag ka nabibilisan ka. So, ano ba ang pwede nating gawin habang nagbabiyahe? Para di naman ako dito maboard at antukin. Kasi baka ako dito magkatulog. Di mo ako kinakausap eh. Di ka naman dyan natatakot? Kinakabahan sa aking driving skills?
Medyo po.
Medyo. Ito, tatakutin kita lalo. Nakita mo yun? First time ko ginawa yun. Nag-overtake ako sa truck. Nabilib ka ba?
지금이란 순간
Dapat
Napaka mapagbiro talaga ni Kalingap Edu, pero kahit ganon ay sinisigurado niya pa rin na safe sila ni Veancy na makakapunta sa kanilang paroroonan. Kitang-kita naman na kahit nahihiya si Veancy ay ini-enjoy din nila talaga ang biyahe dahil silang dalawa lang ang nandun. Sa hindi naman inaasahang pagkakataon ay nagkaroon sila ng isang problema.
sa akin ka lang kasi tumingin. Sa akin ka lang tumingin para matikal yung lahat ng na, takot na nararamdaman mo. Dito ka tumingin.
May ano, plastic po kayo, Kuya Eds?
Bakit? Nasusuka ka? Hala. Teka lang. Huwag ka susuka sa kotse ah. Kakalinis lang natin ito eh. Ay, teka lang. Tiisin mo muna yan. <laughs> Kaya mo ba ba? Malapit na muna tayo eh. No. Ilang minuto na lang to. Wag... Lumurin mo na muna. <laughs> Ay, sorry, sorry. Paano ka masusuka niyan? Tayo tayo dito.
Sabihin mo lang sa akin kung di mo na kaya, ah. Bababa kita. Baka
Ayun na nga, namroblema na nga si Kalingap Edu dahil hindi nga pala sanay na bumabiyahe si Veancy. Kaya naman si Veancy ay parang nasusuka na. Kinakausap niya lang si Veancy upang pagaanin ang kanyang kalooban para hindi ito matuloy sa pagsusuka niya. Pero sinabi niya din na kung hindi talaga kaya ni Veancy ay titigil muna sila. Kahit na late na sila sa kanilang appointment ay sinisigurado niya pa rin na komportable si Veancy kaya binabagalan niya ang kanyang pagmamaneho. Buti na lang maya-maya ay nakarating na sila sa kanilang pinuntahan.
nakarating din. Ano? Okay ka lang? Di ka na nasusuka? Masakit ang ulo mo? Medyo? Saan sumasakit? Dito ba? Dito? <laughs>
So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight.
Okay na. Tara, tara.
We're living quick in this world.
Ang lakas talaga magpakilig ni Kalingap Edu, sinasadya niya man ito o hindi. Nandito na nga sila ngayon sa isang dental clinic dahil ipapaayos na nila ang ngipin ni Veancy. Ito ay ipapabrace na nila dahil nga sa nakuha nilang sixty thousand noong nakaraan.
<laughs>
Sa Derga. Naka-short ka. Naka-short ka. Sa pa. Pasta.
<laughs> Ano? Wala ka, bubunga.
Oh, so yung pastahan nyo is one, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Grabe. Ako
Mag-braces, <laughs> kailangan mapastahan muna yung fourteen ng ngipin. And then, may isa siyang kailangan din bunutin.
Pagkatapos nilang pumunta sa kanilang dental appointment ay dumiretso na sila sa bahay ni Kalingap Rab dahil ginabi na sila. Pumunta sila doon upang magbukas ng mga packages na pinadala ng supporters para kay Veancy. Grabe at umulan na naman ng blessings kay Veancy dahil ang daming pinadala sa kanya na mga pangnegosyo kagaya ng mga Tupperware, iba pang pangluto, at ang iba naman ay para sa kanilang lahat na Kalingap team. Nagpadala ang kanilang supporters ng napakaraming sapatos para sa bawat isa sa kanila. Meron na naman ngang couple shoes ang dalawa. Pagkatapos nila magbukas ng lahat ng package ay pumunta na si Kalingap Rab kay Veancy upang ibigay ang twenty thousand na binigay ng kanilang supporters para pang startup sa kanyang negosyo. Napakamahiyain ni Veancy kaya naman nagulat ang lahat noong bigla na lamang siyang umiyak.
pa po ng puhunan na naghahalagang twenty thousand pesos.
Ayan. <laughs> twenty. Mm. Iyak na si Veancy, oh.
Naiiyak yun kasi di niya alam ang gagawin niya eh.
Di na, di kasi siya sanay ng may nakakatanggap ng ganitong blessings. Di siya sanay.
Pasensya na po. <chuckles>
Ha? Bakit ka, Veancy, naluluha? Bakit?
Hindi po ako maano, makapaniwala po na ganito po kadami yung mga blessing na dumadating po sa amin.
Grabe.
Tapos po yung brace pa po na ano.
Parang sa, as, parang naka-overwhelm, no?
Hmm.
Hmm. Okay lang yan at deserve mo naman yan. Kasi may nakita silang something sa'yo na uh, kabaitan, kaya ganun. Basta huwag ka lang magbago kung ano ka, ganun ka pa rin, ano? Kahit maraming biyayang dumarating, okay lang.
Dahil sa bait ni Veancy ay marami ang naantig ang puso sa kanyang istorya. Kaya naman marami ngayon ang tumutulong sa kanya upang pagaanin ang kanyang buhay. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.